Kung naaalala nyo yung pinost ko kahapon, meron lang akong nabasang comment na ayaw ko na nga sanang pansinin pero siguro kailangan ko rin sumagot. Yung comment na yun ay galing kay Mang Lalayag sa Karagatan. Obviously, isang seaman rin at matapang lang mag-comment kasi gamit niya isang dummy account. Di ko lang alam kung nagbasa siya ng caption sa post ko or di niya lang naintindihan. Sabi ko nga, kanya-kanya tayo ng kagustuhan at plano sa buhay. Kaya, respeto sa bawat isa is the key. Alam mo tol, hindi porket hindi ko kinaya ang paulit-ulit na pahirap sa barko ay mahina na agad ako. Hindi ako tumigil sa pagbabarko dahil mahina ako. Tumigil ako dahil gusto ko ng matatag at mas makataong buhay. Sa barko, kahit ilang taon ka pa dyan, pag-retire mo, ang aasahan mo lang, SSS pension. Alam mo na yan, swerte mo kung nakaipon ka at marami kang naipundar. Eh, paano naman kung wala? Tsaka, bakit ko papipiliin na magtagal sa barko kung ang kinikita ko dito sa lupa ay mahigit pa sa doble sa kita ko sa barko? Tapos may bonus pa dahil may day off na bayad. Pwede mag-leave na bayad. At higit sa lahat, may work-life balance. Kung sa barko, 7 days a week, 13 hours a day, ang trabaho ko, eh dito 4 days a week at 10 hours a day lang ang trabaho ko. Mas malaki pang sahod. Halata naman ata kung anong mas pipiliin ko, di ba? Saka dito sa Australia, hindi pa man ako citizen ngayon, pero malinaw na ang direksyon ko. Habang nagtatrabaho ako, may superannuation akong naiipon. Katulad yan sa SSS, pero employer lang ang nagko-contribute. May healthcare na di mo na kailangan maglabas ng pera galing sa bulsa mo. May support sa mga anak mo galing sa gobyerno. May retirement benefits at may malinaw na future. At kahit magretiro ako sa Pilipinas, pension ko dolyar pa rin. Hindi ako habang buhay magpapakamatay sa trabaho para lang mapatunayan na matatag ako. At higit sa lahat, dito pwede kong makasama araw-araw ang pamilya ko. Hindi katulad sa barko na ilang buwan pagod muna bago makasama sila ng 2 buwan lang. Para sa akin, walang saysay ang pera kung ang kapalit ay oras na hindi na maibabalik. Siguro sa'yo, ayos lang. Good for you. Pero sa akin, hindi na. Kanya-kanyang trip sa buhay, pero sana bago ka humusga, matuto ka rin rumispeto. Ito lang ang masasabi ko sa iyo. Hindi lahat ng masaya sa barko ay matatag at hindi lahat ng umalis ay mahina. Minsan, sila pa ang may mas malawak na pananaw sa totoong buhay. Kaya kung masaya ka sa pagbabarko, happy ako para sa iyo. At sana ganon ka rin sa akin dahil dito rin ako masaya eh. Kaya ang masasabi ko, Ingat! Bye! <laughs>
Kusinerong Mayor ang kasama nyo sa biyaheng masaya, sumama kayo. Sumama ka sa biyahe, dito masaya. Kay Kusinerong Mayor ay panalo ka. Sa